Sa ulat ngayon ay pinalabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung saan ay nasa intensity 1 lamang ang ilang bayan sa Catanduanes na inilabas ngayon ng Office of the Civil Defense sa Director Claudio Liucot ng OCD Bicol. Magnitude 4.4, subalit anya ang bayan lamang ng Gigmoto ay nasa intensity 1 sa lalawigang isla ng Catanduanes. Nang tanungin ng tagapagbalitang ito ang OCD kung mayroon ng ulat ang gobernador ng lalawigan, kung mayroon mang mga pinsala o anuman na anyay damages, sinasabi na wala pang ulat ang tanggapan ni Governor Boboy Cua kung mayroon mang pinsala na naiwan ang naturang magnitude 4.4 sa lalawigang isla ng Catanduanes. Nakantabay pa rin ang kanilang tanggapan sa anyay report ni papadala ng pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes sa Office of the Civil Defense. Mula sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay Bicol Region, reaching na nationwide worldwide for 70 years. Leo Barcellano, Tatak, RMN.